Guys, ito. Lagay na natin yung galay at alugbati. Yan, napakasarap nito. Monggo. Yan. Sarap. Tsaka, lagyan pa natin ng malunggay. Yan. Napakasarap. Purong gulay. Yan. Ito yung munggo ko. Oh, see, ang sarap. Nakakatakam. Ayan. Konting kulo lang yan at yan ay luto na. Ayan, napakasarap po. Mm, yummy. Nilagyan ko to ng ano, pritong isda. Ayan o. Napakasarap. Kain na na.